Nakapunta ka na ba sa ganitong klase ng lugar dito sa Singapore? ten dollars lang ang babayaran mo at may libre ka ng drink. Off day mo? Tara, gala tayo!
Dahil nga off day namin ngayon, pupunta kami kung saan halos marerelax ka at mawawala ang pagod mo dahil sa ganda ng view. Nag-take kami ng M R T tapos bumaba kami sa Raffles Station. Then lumabas kami sa Exit A. Medyo nakakalito nga tong station na to kasi napakaraming exit. At pagkalabas mo nga ng station ay makikita mo yung mga nagtataasang mga buildings. Paglabas mo nga ay makikita mo yung One Raffles Place. Lalakad ka lang ng bahagya tapos kakaliwa. Malalaman mo na malapit ka na pag nakita mo na yung Tim Hortons Cafe. Hayan nga at nakita na namin yung lugar kung saan nandun yung building na pupunta namin. Bago nga pala kami nagpunta rito ay nag-research muna kami sa Google. First time kasi namin dito para at least naman hindi kami maligaw-ligaw. Naalala ko nga lat kanina lang pagkababa namin ng M R T, hinahanap namin yung exit A. Imbis na sa exit eight kami pupunta, yung platform A pala yung nakita. At heto na nga at narating na namin yung lugar. Dito nga pala yan sa CapitaSpring Building. Para nga pala makapunta ka sa taas ay kailangan mo magpa-book. Pwedeng online or pwede ka namang mag-walk-in katulad ng ginawa namin. So kung wala kayong reservation, i-scan mo lang yung Q R code. Tapos i-enter nyo lang yung details nyo at kailangan nyo magbayad ng ten dollars per head. Pupunta kami sa level fifty-one at yun yung tinatawag nilang SkyGarden. Open sila from Monday to Friday, eight thirty to ten thirty A M and then two thirty to six P M. Last admission is hanggang five thirty P M. Maya-maya nga lang ay nakapag-book na kami at nakapagbayad ng ten dollars. Tapos, ipapakita mo sa reception yung confirmation na isisend nila sa email mo. Pakayari nga niyan ay bibigyan nila kayo ng ticket. Yan yung ten dollars na binayaran nyo online. Itago nyo lang yan hanggang sa makarating kayo sa taas. Tapos nga ay nag-take na kami ng lift papuntang fifty-one floor. Welcome to SkyGarden. Weekday nga pala nung pumunta kami rito. So, walang masyadong tao at hindi masyadong mainit. Kaya naman, mas mae-enjoy mo yung lugar at makakapag-take ka ng maraming videos at photos nang hindi kailangan nakikipagsiksikan sa maraming tao. Pagkarating mo dito sa taas ay makakakita ka ng iba't ibang klase ng puno't halaman. Nakakatuwa kasi yung unang punong bumungad sa amin ay yung puno ng saging. Tapos nga maya-maya ay merong puno ng papaya. Napaisip nga ako, parang ang sarap magtinola. Pero hindi lang yan ang mga pinupuntahan ng mga taong umaakyat dito. Bukod nga sa preskong hangin at malinis na lugar, dito mo nga makikita yung napakagandang view ng Singapore. Yung tipong mapapakanta ka ng
Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna.
Huwag muna tayong umuwi. Magkahawak kamay, naglalakad sa may dalampasigan.
Hindi pa tapos yan. Follow for more!